Isang karaniwang manggagawa lang si Chu Yang hanggang sa isang araw, na iligtas niya ang isang matanda at biglang nagbago ang lahat. Simula noon, naririnig niya ang mga balita ng kinabukasan. Alam niya kung sino ang mamamatay, kung sino ang maliligtas, at kung kailan siya mismo mawawala. Ngunit hanggang saan mo kayang kontrolin ang tadhana kung alam mong nakasulat na ang wakas mo? Panoorin hanggang dulo, dahil sa huling segundo, matutuklasan mo ang lihim na babago sa buong buhay ni Chu Yang. Mainit ang araw. Amoy alikabok, bakal, at semento sa hangin. Si Chu Yang, isang binatang manggagawa, ay nakaupo sa gilid ng gusaling itinatayo, pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Tahimik siya. Pero sa loob-loob niya, mabigat. Bukas daw ang kasal nila ni Zhao Shanshan. Dapat ay masaya siya. Ngunit sa bawat pagdilat ng kanyang mga mata, may nararamdaman siyang malamig na takot. Naalala niya ang panaginip kagabi. Si Zhao Shanshan, hawak ang kutsilyo. Si Lu Wenji, nakangiti sa dilim. At siya, duguan sa sahig. Panaginip lang, bulong niya. Pero bakit parang totoo? Habang nagmimix siya ng semento, narinig niya ang sigaw ng isang matanda. Tabi! Tabi! Paglingon niya, may karitong tumilapon mula sa kalsada, papunta sa matanda. Walang pag-aalinlangan, tumakbo siya. Hinila niya ang matanda palayo. Ang kariton, bumangga sa poste at nabasag. Salamat, Hijoe. Nanginginig ang tinig ng matanda, may luha sa gilid ng mata. Ngunit ang mas kakaiba, nang magtama ang kanilang paningin, may kumislap. Isang ilaw. Parang kidlat, pero tahimik. Biglang bumigat ang ulo ni Chu Yang. Pagmulat niya, nasa barracks na siya. Madilim. Tahimik. Ngunit may ingay sa loob ng kanyang isip. Parang radyo. May boses. Breaking news bukas ng umaga, guguho ang gusaling nasa Sanming District. Napaupo siya. Hinawakan ang ulo. Sino iyon? Sigaw niya. Walang sumagot. Tanging malamig na hangin lang mula sa sirang bentilador. Kinabukasan, habang papunta sa trabaho, narinig niya sa radyo ng jeep. Isang gusali sa Sanming District ang gumuho kaninang umaga. Nalaglag ang kanyang panga. Tugma. Eksaktong oras. Eksaktong lugar. Nanginginig ang mga kamay niya. Anong nangyayari sa akin? Sa gabing iyon, muling dumating ang boses. Breaking news, isang babaeng C E O ang maaksidente bukas sa EDSA. Humigpit ang kanyang dibdib. Dumaan sa isip niya ang mga mata ng matanda. Parang may iniwan itong kapangyarihan, isang sumpa, o isang regalo. Kinabukasan, tumakbo siya papuntang EDSA. At doon, sa gitna ng traffic, nakita niya ang babaeng nasa loob ng itim na kotse. Malapit nang bumangga. Sumugod siya, hinila ang babae palabas bago sumalpok ang kotse sa poste. Usok. Sigawan. Niyakap siya ng babae, nanginginig.
Ako si Shen Yue, mahina nitong sabi. Salamat sa iyo. Eh. Ngumiti siya. Ngunit sa likod ng kanyang isip, may bagong boses na lumitaw. Breaking news: si Chuyang, ang lalaking nakakakita ng kinabukasan, ay mawawala. Napatigil siya. Tumingin sa malayo. At sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o magsimula ulit. Lumipas ang ilang buwan. Mula sa pagiging karaniwang manggagawa, naging milyonaryo si Chuyang. Ang mga hula niya, ang mga balita sa kanyang isip, ginamit niya para magdesisyon, magtayo ng negosyo, at magligtas ng iba. Ngayon, nakatayo siya sa tuktok ng isang bagong gusali. Ang hangin malamig, dala ang amoy ng ulan. Sa ibaba, abala ang mga trabahador na dating katulad niya. Sa tabi niya, nakangiti si Shen Yue, ang babaeng minsan niyang iniligtas. Hindi pa rin ako sanay, bulong niya. Dati, ako lang ang nagbubuhat ng semento. Ngumiti si Shen Yu. Ngayon, ikaw na ang bumubuo ng kinabukasan. Tahimik siya sandali. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, dumadagundong ang pamilyar na boses. Breaking news: si Chuyang, ang lalaking nakakakita ng kinabukasan, ay magpapasyang baguhin ang tadhana ngayong gabi. Humigpit ang hawak niya sa railing. Baguhin, bulong niya. Napatingin siya sa langit, madilim, puno ng ulap. Kung kaya kong makita ang kinabukasan, kaya ko rin sigurong baguhin ito. Lumapit si Shen Yu. May problema ba? Umiling siya, ngunit may lungkot sa kanyang ngiti. Wala. Pero kung sakaling bukas, magbago ang lahat, sana maalala mo ako. Bumagsak ang unang patak ng ulan. Isa. Dalawa. At sa pagitan ng mga kulog, muling umilaw ang kanyang paningin, mabilis, malinaw, parang pelikula. Isang imahe. Isang kalsada. Isang sasakyan. At siya, nakatayo sa gitna, nakaharang, parang naghihintay. Huminga siya ng malalim. Ang puso niya, mabigat ngunit payapa. Siguro, mahina niyang sabi, ito na ang huling balitang maririnig ko. Ngumiti siya kay Shen Yu. At habang bumubuhos ang ulan, unti-unti siyang lumakad palayo. Ang mga tunog ng lungsod ay naghalo, busina, ulan, tibok ng puso. At sa huling pagkakataon, tahimik na bumalik ang tinig sa kanyang isip. Breaking news: minsan, ang kinabukasan ay nagsisimula sa tapang ng isang puso. At doon natapos ang kwento ni Chuyang, ang binatang nakakakita ng bukas, ngunit piniling sundan ang sariling landas.